Ang pageant vlogger na si Adam Genato na mismo ang nagkumpirmang paborito ng mga Latino fans, lalo na ng mga Mexican, si Miss Philippines Chelsea Manalo. Nasa Mexico ngayon si Adam upang i-cover ang Miss Universe. At ayon daw sa mga Latino, gustong-gusto nila si Chelsea sapagkat hindi budol ang ganda nito. Kung ano ang itsura niya sa mga ipinopost na pictures online, ay ganun din siya kaganda sa personal. Kaya naman siya ang palaging bukang bibig nila.
Ang bukang bibig ng mga Latino dito si Chelsea talaga, nagagandahan sila. Na yung mga Latino gustong-gusto siya dito. Ang ganda-ganda ng hindi daw budol ang beauty ni Chelsea.
Ito rin ang dahilan kung bakit tuwing bababa si Chelsea ng hotel ay napakaraming nagchi-cheer sa kanya. Kahit pa ibang mga nationalities ay gusto siyang makadaupang palad at ma-interview. Maliban dyan, napansin rin ni Adam na malapit ang loob ng Miss Universe CEO na si Miss Anne Jakrajutatip sa ating kandidata.
Guys, alam nyo, maramdam ko talaga parang bet ni Halusi kun si Chelsea. May nararamdaman akong something na parang gusto ni Khun Ann si Chelsea.
Ngunit kahit anong puri ang natatanggap ni Chelsea mula sa mga Latino, kabaligtaran naman ito ng ginagawa ng mga kapitbahay nating bansa, lalo na ang Thailand at Vietnam. Pinagtatawanan nila ang litratong ito sa Gala de las Catrinas kung saan makikita si Miss Philippines, kasama si Miss Thailand at Miss Finland. May nagsabing siya daw ang pinakapangit na makeup nung gabing yon. May nagsabi ring nagmukha siyang clown. Kapansin-pansin na mula nung magsimula ang Miss Universe ay pinagtutulungan na ng mga taga-Thailand at taga-Vietnam si Chelsea. Anong masasabi nyo sa ginagawang pambubuli ng mga kapitbahay nating bansa kay Chelsea? Dapat na ba natin siyang ipagtanggol at lumaban? O mas makabubuting hayaan na lang muna natin sila? Put your comments below. At upang maging updated ka sa laban niya sa Mexico, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell.